Yo, what's up, Pinedians? Ito nga pala tayo sa may DS Garcia at kauuwi ko lang. Ngayon, baha na naman sa DS Garcia. Umulan lang kagabi. <laughs> Kaya lulusungin natin yan. Ayan. DS Garcia. Hello, hello, kaway-kaway. Lusungin natin yung baha na yan. Hello. Dito sa may DS Garcia, tradisyon na talaga to yung kapag bumaha, <laughs> itong mga tricycle na to, ayan, dinadala nila sa mataas na parte. Ayan. Hindi naman ganun kalalim. Pero hindi ko na ipapasok yung motor ko kasi may ipapasok ko yan pero hindi ko mailalabas mamaya. Tataas pa yan eh. Pataas na pataas. Ngayon nasa ano ko na. Sa tuhod ko na. Yo, what's up? Mga ka-DS Garcia dito sa may Alitaptap Street, laging baha. Ayan. May nakita akong waterfalls. Waterfalls. <laughs> Oh, ngayon. Ayan na, naglalawa na oh. Oh. Okay, baha tour. <laughs> Oh. Baha tour tayo dito. Ay, buti na lang mataas yung bahay na to. Malapit na tayo sa bahay. May parating na tricycle. Ewan ko lang kung ihaharurot niya to. Matatalsikan tayo ng tubig. Ayan na siya. <laughs> Uy, ang lalim pala nun. Ayan na. Ayan si Kuya. Pero ulo biglang lumabo yung camera. Okay, tapos na yung journey natin. Ayan. At nagpicture-picture pa. Yun, eto na tayo. Ayan. Dito na tayo. Ayan ba yung tirahan namin. Bye-bye.